Hello guys! Ayan, mayroon na naman tayo biyaya galing kapitbahay. Wow! Cordon Bleu. Shanghai. Palabok. And spaghetti. Ayan guys. Thank you sa sponsor today. Libre ng merienda. Okay guys, kain na po tayo. Yan, yum, yum, yum. Yan, libre na naman merienda guys. Kahapon, ang dami dun birthday. So, puro pagkain maghapon. Ngayon, meron na naman. Daming may birthday guys, na kapitbahay. Libre ang merienda lagi. Palabok. Tapos, tikman naman natin yung Shanghai. Sarap talaga guys, pag bigay. Meron silang cordon bleu. Tikman natin. Sarap. Lasang lasa yung cheese. Ano kayang ginamit doon? May quick siguro to na ano.
Mozzarella.
Sarap ng cheese niya. At spaghetti. May pansit pa pala, oh. Tikman.
Okay.
Isang taon siguro ang anak yan.
Maliit niya. Siguro 1 year old. Andiyan na yung may birthday, guys. Sa tapat namin. 1 year old siguro yung baby niya maliit. No. Hello guys! Ayan, Meron na naman tayong biyaya. Dalawa yan guys. Oh, ayan pa isa oh. Nakain ko na yung iba. Tsaka yan yung puto. Ito from Taurus. And ito is from Yumi. Yan. Happy birthday po sa inyong dalawa. Yan. Merienda. Ayan. Merienda tayo guys. Yan. Tirang biyaya galing kapitbahay. I-merienda natin. Hindi naubos kasi kahapon tatlo yung nag-birthday na kapitbahay. So mayroon lahat si grandma doon guys. <laughs> Biyaya. Hindi naubos. Nilagay ko lang sa ref. So merienda tayo ngayon. Ito yung spaghetti, puto, at saka yung biko. Actually, sabi ko sa apo ko, biko lang akin eh. Pero hindi din niya naubos kain. So, ayan. Kain tayo. Tapos, nagtimpla si grandma ng ating Bonavita. So, kain tayo guys. Merienda, merienda. Ayan. Bibi Koy! Init-init. Sarap. Ayan, gamot guys sa pagod. Naglaba. So, kain. Spaghetti.
Hindi ko lang sana yung akin. Kaso hindi man naubos ng apo ko. Kagabi hindi na nga kami nakakain, dalawa hapunan eh. Kasi yung kanya, yung kinain niya yung palabok. At saka yung kalahati nitong spaghetti. Saka yung Shanghai. Sa akin naman, kinain ko lang yung palabok. Tsaka puto. Nakakamiss yung biko. Kasi bihira lang ako nakain ito dahil matamis nga. And this is violet na biko. Violet na bigas. Ang super cute na puto. Okay guys, thank you for watching.